They watching me.
Nandito tayo ngayon guys, may tulong kami team building. Ayun sa grills na yun, oh. Indie Grill. Dito tayo papasok guys sa Indie Grill.
Kumakayod para sa pamilya, bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya, bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Nasa Millennium Plaza pa pala kami guys. Millennium Plaza.
Ang sabi ng iba ay mayaman ka na raw, pag nasa abroad ka parang gustong umayaw. Lahat sila ay may mga maling inaakala, kaya pala mga bukang bibig nila ay pera.
Millennium Plaza.
Kuya, pahingi naman ng pangmatrikula. Ayos lang sige kahit wala nang matira. Kaya tuloy nasabi na lang ng asawa ko, pwede na akong magpatayo ng aking rebulto. Yun naman talaga ang pinakadahilan. Di ako nagpunta rito para maglibang, kundi para sa akin at para sa gagawin ko makakaya.
Dito tayo ngayon guys sa Indie Grill.
Ganyan ang buhay abroad, masaya na kumakayod
Dito kami kakain ngayon. Mayroong kaming team building ngayon dito guys. Indie Grill.
para sa pamilya ko, kaya di bali ng pagod. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Grills on your table.
TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Indie Grill.
Naging isang YouTuber katulad ng iba, nais ko rin ay kumita ng maganda. Ngunit napagtanto ko na akala lang pala, ngayon ay tumutulong na lang ako sa iba.
Papasok tayo.
Marami na rin akong mga naging kaibigan, lahat sila ay taos puso kong tinutulungan, para sama-samang bumulusok pataas. Maabot na namin ang mga pangarap sa wakas. Hindi tumadalas pero nagkakaisa. Tsaka alam ko na merong maswerte na iba, kaya hindi ko to pwedeng bitawan ng basta. Positibo lang palagi makikita ng madla. Di ako kasi kasama ko sila.
Nandito na sila. Kumakain na pa.
Sugod lang na sugod sa aming pangarap, halabira.
May kainan na.
Ranoj TV, laging tandaan, sama-sama tayo palagi, walang iwanan. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Nandito kami ngayon guys sa Indie Grill. Kakain po.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay, kung saan ikaw ang bida, na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Parang ang sarap nito guys, oh. Ah, hindi nga, beef yata yan eh.
Oh, mag-soup muna tayo. Mamaya tayo titira na.
Oh, ito yung minatamis ng Indian na dish guys.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Ito yung pagkain ng namin ngayon.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Sabi ng iba ay mayaman ka na raw, pag nasa abroad ka parang gustong umayaw. Lahat sila ay may mga maling inaakala, kaya pala mga bukang bibig nila ay pera. Kuya, pahingi naman ng pangmatrikula. Ayos lang sige kahit wala nang matira.
May pasta rin dito.
Kaya tuloy nasabi na lang ng asawa ko, pwede na akong magpatayo ng aking rebulto. Yun naman talaga ang pinakadahilan. Di ako nagpunta rito para maglibang, kundi para sa kinabukasan ng aking pamilya.
Pagkain ng Indian guy, Indian na food, pero masarap.
Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Ganyan ang buhay namin dito sa abroad.
Ito yung pansit nila.
Masaya na kumakayod kahit medyo malungkot. Nais kong ipaabot sa mga manonood, para sa pamilya ko kaya di bali ng pagod. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Ito yung biryani.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Biryani food.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Kaday, kaday. Kaday chicken.
Naging isang YouTuber katulad ng iba, nais ko rin ay kumita ng maganda. Ngunit napagtanto ko na akala lang pala. Ngayon ay tumutulong na lang ako sa iba.
Butter chicken.
Marami na rin akong mga naging kaibigan, lahat sila ay taos puso kong tinutulungan para sama-samang bumulusok pataas. Maabot na namin ang mga pangarap sa wakas. Hindi ito madalas pero nagkakaisa. Tsaka alam ko na merong maswerte na iba, kaya hindi ko to pwedeng bitawan ng basta.
Ito yung butter chicken guys.
Positibo lang palagi makikita ng madla. Di ako nag-iisa kasi kasama ko sila. Sugod lang na sugod sa aming pangarap, halabira. Ranoj TV, laging tandaan, sama-sama tayo palagi, walang iwanan.
Railway mutton curry.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Railway mutton curry.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Egg curry guys, egg curry.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Ito fish and ito sauce.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Ito yung masarap. Dito tayo kukuha.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Ito yung soup nila guys. Chicken soup. Tapos ito, sweet corn soup. Sweet corn soup. Soup muna tayo ngayon, soup. Meron din inihaw dito. Inihaw.
Ayun. Habang nagsusuhi sa sabaw.
എവിടെയാ വിളിച്ചിട്ട് പോലെ photo എടുക്കുന്നത്?
Ito yung tuko.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Ayan yung binanatan natin.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Mutton curry, chicken kadai, saka chicken butter, saka biryani rice.
Ang sabi ng iba, mayaman ka na raw. Pag nasa abroad ka parang gustong umayaw. Lahat sila ay may mga maling inaakala, kaya pala mga bukang bibig nila ay pera.
Ayan yung inihaw. Manok, saka ano.
Kuya, pahingi naman ng pangmatrikula. Ayos lang, sige kahit wala nang matira. Kaya tuloy na sabi na lang ng asawa ko, pwede na akong magpatayo ng aking rebulto. Yun naman talaga ang pinakadahilan. Di ako nagpunta rito para maglibang, kundi para sa kinabukasan ng aking pamilya. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Ganyan ang buhay namin dito sa abroad. Masaya na kumakayod kahit medyo malungkot. Nais kong ipaabot sa mga manonood para sa pamilya ko, kaya di bali ng pagod. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Dito tayo sa dessert, guys.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Dessert.
Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Ito yung mga minatamis.
Naging isang YouTuber katulad ng iba, nais ko rin ay kumita ng maganda. Ngunit napagtanto ko na akala lang pala. Ngayon ay tumutulong na lang ako sa iba. Marami na rin akong mga naging kaibigan. Lahat sila ay taos puso kong tinutulungan para sama-samang bumulusok pataas. Maabot na namin ang mga pangarap sa wakas. Hindi ito madalas pero nagkakaisa. Tsaka alam ko na merong maswerte na iba, kaya hindi ko to pwedeng bitawan ng basta. Positibo lang palagi makikita ng madla. Di ako nag-iisa kasi kasama ko sila. Sugod lang na sugod sa aming pangarap, halabira. Ranoj TV, lagi tandaan, sama-sama tayo palagi, walang iwanan. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya. Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa. Ranoj TV para sa mga katulad ko na kumakayod para sa pamilya.
Uwi na guys.
Bawat hamon ng buhay kung saan ikaw ang bida na siyang magpapatunay na palaging may pag-asa.
Yes. Uwi na. Galing sa kainan. Already done the eating. We'll go. We'll go room. Go room. Ito na tayo mga kabisaya. Maraming salamat sa inyo at tatapusin na natin yung video mga kabisaya. So, nakakuha na tayo. May share ko na sa inyo yung laman. Kung magkano yung mga presyo ng